Galit na boses sa telepono, pakakalmahin ng AI upang makabawas sa stress ng call center agents. Paano? Alamin, marami mga Pilipino ang nagtatrabaho bilang call center agents. May kalakihan man ang kanilang sahod, kapalit naman ito ang stress na nararamdaman nila sa halos araw-araw na paninigaw sa kanila ng galit na customers. Alam ng mga kumpanya ang pinagdadaanan nila kaya ang ilan sa kanila nagpatupad ng stress management programs katulad ng meditations at therapy para sa kanilang mga ahente. Ngunit iba ang naisip na solusyon ng SoftBank, isang Japanese company na lumikha ng isang artificial intelligence filter na layong gawing mahinahon at kalmado ang galit na boses ng customers sa telepono. Paano nga ba naging posible ito? Tara, alamin natin. 3 taon binuo ng SoftBank ang voice filter na mayroong dalawang stages. Una, ide-detect ng AI ang galit na pananalita. Sunod itong gagamitan ng acoustic tools upang gawing mas natural at magalang ang tono. Napalitan man ang boses, hindi babaguhin ng AI ang mga ginamit na salita ng customers. Kaya makakarinig pa rin ng call center agents ng mga insulto at mga mura sa malambing na paraan nga lang. Ayon sa developer ng AI filter na si Toshiyuki Nakatani, nilikha nila ang emotion suppression system upang maprotektahan ang call center agents mula sa harassment. Sa ngayon, wala pang anunsyo ang SoftBank kung kailan nila ipapagamit ang AI filter sa call centers. Ngunit may filter man o wala, dapat laging maging magalang at maunawain tuwing makikipag-usap sa mga ahente dahil malaking tulong ito upang mapagaan ang kanilang trabaho at maging ang kanilang kalooban. Ikaw, sang-ayon ka bang gamitan ng AI filter ang boses ng mga galit na customer?
DWIZ Research Report. Report.